Nasa StreamYard na po ngayon ang presidente ng Samahan ng Mga Magulang, anak ay biktima ng Dengvaxia, si Sumachen Dominguez.
At uh, for the record po, ano, kami natawag din po sa tanggapan po ng D O J para po sa kaukulang panig ng Kagawaran ng Katarungan. Go ahead, Cha.
Magandang umaga po, Miss Sumachen.
Magandang umaga din po, ma'am.
Good morning po, ma'am. Thank you po for uh, saying yes po dito sa ating uh, panayam ngayong umaga. Unahin po muna natin ito pong grupo ninyo, Samahan ng Mga Magulang, Anak ay Biktima ng Dengvaxia. Ang ilan po dito, hindi, uh, na mga magulang, including you, hindi po namatay ang inyong anak, pero isa po sa mga naturukan. Ilan pong mga magulang ang miyembro ng inyong grupo?
Dito po sa samahan namin is nasa twenty K po, po yung ano, samahan namin na nabuo dito sa page po namin. Pero yung mga nag-file po ay at na-autopsy po ng ano ng P A O is one hundred seventy po.
one hundred seventeen or seventy po? Tama po ba? Or one seven zero or one one seven?
Zero po.
one seventy po ang nag-file ng case.
Opo.
Opo, pero ito pong members ng inyo pong group ay uh, twenty thousand nga po. Um, ano pong naging reaksyon ninyo dito nga sa desisyon ng D O J na wala nga daw pong sapat na ebidensya para ituloy ang kaso laban po sa mga dating opisyales ng D O H?
Yun nga po ma'am, lahat po kami ay talagang nabigla po dito sa natanggap namin na copy furnish na sinasabi nga daw po na na-dismiss yung kaso ng ninety-eight. So lahat po kami ay talagang sobrang nadismaya at nalulungkot dahil nga po um, napaka-imposible na wala pong managot dito sa nangyaring ito sa mga batang namatay.
Sinasabi niyo po na kayo po'y dismayado, kausap niyo rin po yung ibang mga miyembro ninyo at ito rin po ang kanilang sentimiento dun po sa naging desisyon ng D O J.
Yes po ma'am, pagkatanggap po namin yung ano, yung resolution, nagtawagan na po kami na ganito po yung nangyari na dismiss. So yung mga iba po namin mga kasamahan talagang nag-iiyakan na po at uh, nananalig pa rin na sana ay ma mabigyan ng pagkakataon na i-review ulit yung kaso namin para makakuha ng hustisya po ma'am. Kasi napakahirap po tanggapin yung ganitong uh, resolution na agad-agad binasura o dinismiss yung kaso namin.
Medyo um, may ikonting ingay lang po. Opo, ano po yung, nahihirapan po kayo? Tama po ba yung narinig ko? Nahihirapan po ang ilan sa inyo na tanggapin ito pong naging resolusyon ng D O J. Tama po?
Yes po ma'am, yes po ma'am.
Yes, sabi niyo po kanina one hundred seventy po na kasapi sa inyong me- miyembro ang nag-file ng case. Dito po sa mga balita, ninety-eight cases po ang winidraw ng D O J. Meron po ba sa na ilang miyembro ng inyong mga kasamahan ang hindi kasama dun sa mga na-withdraw na kaso or halos lahat po kayo ay kasama po dito sa naging desisyon ng D O J?
Yung ninety-eight lang po yung na-dismiss, uh, yun po yung ano, third batch po, ma'am. Kasi yung walo po, ma'am, yun po yung na-dismiss din po, pero muling binuhay po ni Solgen, uh, General, uh, Solgen Menardo Guevarra po. So yun po yung na-dismiss dati sa R T C branch uh, two two nine under the Judge Cleto Villacorte. Pero uh, muli po binuhay po ni Solgen.
So meron pa pong mga na-file na kaso na kasamahan niyo po ang tuloy pa rin po.
Mm-hmm. Opo, ma'am. At saka, uh, as a matter of fact, meron pa hong uh, thirty-five cases na na-file na magkakaroon na po ng free trial conference sa uh, Q C R T C Branch one oh two under po ni uh, Supreme Court Assistant Administ- Court Administrator, Administrator Lilian Baribalco po.
A- ano pong kaso ito exactly, ma'am, yung sinasabi niyo po na magtutuloy?
Uh, ito po yung final namin na cases. Crimi- alam po, criminal case po ito, ma'am. Ito yung uh, gross uh, Article three sixty-five of the Revised Penal Code po. Yun po yung na-file namin. At diringgin po ito sa branch uh, two two, saan na po ba yun? Branch, ano po, uh, one zero two po. Yun, yung, yun po yung thirty-five cases, ma'am, na magkakaroon po ng free trial po, ma'am.
Sige po. Uh, paayos lang po natin yung linya, no? Tapos balikan po natin si Miz Sumachen Dominguez. Subukan po namin kayo, ma'am, ha, para mas malinaw lang po yung maging ugnayan natin. Aayusin lang po natin yung linya, mga kapatid. Meron pong binabanggit si uh, Miz Sumachen Dominguez na meron pa daw silang kaso na magtutuloy pa rin daw po. Hingi pa po tayo ng iba pang mga detalye para mas malinaw lang po yung ating ugnayan sa kanila. Pero doon nga sa sinasabi niya, kung ninety-eight cases daw po yung winidraw from D O J, may sinasabi siya na one seventy uh, nakasapi nila doon sa kanilang miyembro ang nag-file ng case. So mamaya po balikan natin po ulit siya, mga kapatid. Dito nga po sa naging desisyon ng D O J kung saan sinasabi na walang sapat na ebidensya para po ituloy etong kaso laban po dun sa ilang opisyales ng D O H noon. So twenty eighteen po kasi na-file itong kasong ito kung hindi po tayo nagkakamali, at kung di rin tayo nagkakamali, no, pero correct me if I'm wrong, um, under P A O po ito, Public Attorney's Office, ito po mga naging uh, kasong ito. So, antabayanan po natin ulit si Miz Sumachen Dominguez, mga kapatid.
Naguguluhan ako. Ako yung naguguluhan maliban dun sa ingay nga, ano, kasi mukhang tabi ng uh, kalsada ang tahanan po ng ating kinakapanayam. Naguguluhan lang ako sa punto ng itong binabanggit sa balita na dismissal, no, ng kasong kriminal na isinampa dito kila uh, Binibining Garin et al. Ay uh, Pareho lang ba ng uh, kaso, meaning yung uh, reckless imprudence resulting to homicide, doon sa ibang mga branch na R T C sa Quezon City? Yun ang gusto nating liwanagin dito, ha? Para lang ho natin uh, mailatag na maayos ang isyong ito. Ang ating po lamang nga ay kunan po ng panig itong grupong ito dito po sa naging desisyon na ito ng D O J sa pamamagitan daw po ng isang inilabas pong resolusyon na pirmado po ni Secretary uh, Boying Remulla dismissing the complaint. It, at ito po mga kapatid nga ay yung pong pag, uh, kumbaga pag-withdraw ng kaso. Ang ibig sabihin po, uh, ang ibig sabihin po, kumbaga eh, yung naghain ng reklamo, nakakita ng probable cause noong pong Marso ng twenty eighteen ay D O J, yung panel of prosecutors. Sila ang nagkaroon ng preliminary investigation dito nga po sa sinasabing pagkamatay ng ilang pong mga kabataan na, tinuro, na naturukan po ng Dengvaxia. So, ito po mga kapatid ay oo, uh, inilabas na resolusyon noong pong Pebrero ng twenty nineteen. Okay, ngayon mga kapatid, yan po ay panel of prosecutors. So, naisampa mga kapatid, ah, naisampa yung kaso sa husgado. And then, ano po nangyari? So, yun po ang ating gusto malaman. Naghain malamang, sa akin lang po ito, ang grupo nila Garin ng petisyon sa D O J na kumikwestiyon doon sa unang resolusyon ng panel of prosecutors para oo, baliktarin at sabihin nga po na wala daw hong basihan ang naturang reklamo, kaya po sino pang magpo-prosecute kung wala ka ng prosecutors, di po ba? Balikan lang po natin itong si uh, Ginang Sumachen Dominguez. Hello po, ma'am.
Hello po, sir.
Opo, opo. Sige po.
Magandang uh, umaga po.
Okay, sige. Opo, opo. Sige po. Kla- kla- klaruhin lang po natin, okay? Ito pong binabanggit sa D O J resolution, iba ho ba itong criminal case doon sa sinasabi ho ninyo na meron na kayong preliminary ano, conference po sa trial na mangyayari sa Quezon City?
Iba pa rin po yun, sir, ah, kasi yung ninety-eight cases po, ito, ito lang po yung third batch na na-dismiss po.
Mm-hmm.
Bukod pa po yung thirty-five cases na magkakaroon po ng uh, uh, free trial conference sa R T C uh, one oh two po.
Opo. Kailan po itong pre-trial conference nito, ma'am?
Wala pa po kaming uh, alam kung kailan po kami ipapatawag sa hearing, sir.
Okay, sige po. So, sa, opo, so sa, sa ngayon po, uh, anong sabi ng inyong abogado dito po sa dismissal po na inilabas po ng D O J sa, sa isa pong separate case, pero pareho, pareho lang po ito, di ho ba?
So,
Pareho lang po yung kaso, reckless imprudence resulting to homicide?
Opo, sir. Parehas lang po.
Pareho lang. Pareho lang ba? Pero magkaiba lang po ng, uh, ng R T C branch, right?
Yes po, sir.
Opo, and then separate din po yung ombudsman case na pending ngayon.
Yes po.
Okay? Opo, sige. So ano pong sabi ho? Sino ho bang inyong mga abogado po dito?
Ah, ang abogado po namin dito ay sila ah, Revelyn Dacpano po, Direk Revelyn Dacpano, si sila po kasi yung ano si ah, Direk Marlon Buwan. Ah, marami po kasi sila, sir, pero hindi ko po masyadong ma-memorize.
Opo, opo, opo. Opo, opo.
Ano, no?
Pero, opo, sila ho ba ay mga abogado ng Public Attorney's Office o mga private uh, lawyers po?
Hindi po, sila po yung ah, abogado ng ano ng Public Attorney's Office po.
Okay, sige. So ano po ang sabi po sa inyo nung lumabas po itong balita ngayon na dismissal nga nito pong isa sa mga kasong isinampa ng inyong grupo? Ano po sabi sa inyo? Kayo ho ba'y mag-aapila pa sa D O J Secretary o papanik na, pupunta ng Malacanang o papanik ng Supreme Court?
Ah, sinabi lang po sa amin na magpa-file po kami ng ah, motion to re- to review, ah, motion to re- reconsider po pala, correction.
Oo.
So na-file, ang alam ko na-file na po 'yun nung hindi ko alam kung Thursday or Friday po yung na-file yung motion to reconsider po.
Okay. Ah, kasi nga po, kasi nga po sinasabi dito, Enero at diyes pa na ho pala ang naturang resolution, pero kahapon lang naibalita.
So yun po.
So nakakuha ng advance copy ang inyong mga abogado kaya nakapaghain na po ng motion for reconsideration.
Yes po, sir, tama po kayo.
Okay, sige po. Okay, good. Sige. So ngayon po, klaro na po ito. Ah, uh, ito pong kay, kayo ho mismo, uh, uh, meron kayong anak na naturukan po ng Dengvaxia?
Yes po, sir, mayroon po.
Opo, opo. Ah, uh, nangyari po ito kasi nga ng twenty sixteen, di po ba? Ano, kumusta po yung bata ngayon?
So far ngayon ay medyo okay naman po, kaya lang may mga time po kasi na ah, minsan dumarating pa rin yung punto na duma, ah, dumadaing pa rin siya ng sakit ng ulo.
Mhm.
Ah, nagkaroon po kasi ng parang ang nangyari po kasi sa anak ko, parang naapektuhan po yung behavior niya. May time na hindi mo ma-explain na biglang nagwawala.
Mm-hmm.
Ayun, ganun po.
Opo, ito, ito, ito pong anak niyo nung panahon po na nabakunahan ng Dengvaxia, anong grado niya at saan po itong eskwelahan?
Dito po sa ano, ah, Tayuman Elementary School ng Binangonan Rizal po. Ah, siyam na taon taong gulang po siya nung maturukan, nasa grade three po, sir.
Opo, ito ho bang anak niyong ito nagka-dengue na bago po maturukan ng Dengvaxia?
Hindi pa po, sir.
Oo, at nung pong itong tinurukan ng Dengvaxia, kayo ba inabisuhan ng eskwelahan noon?
O kami naman po ay pinatawag, ang pagkasabi lang po sa amin is ganito po, ah, i-grab niyo na po yung opportunity na mabakunahan ang inyong anak gawa ng, ah, makakatulong po ito para hindi na po sila magka-dengue.
Mhm. Opo.
Kaya lang po sir, ah, after one month ng ma-dengue yung anak ko, eh, naramdaman nakita ko na po na may pagbabago sa kanya, lagi na po siyang nagkakasakit.
Mm-mm. Oh, sige po.
So
Okay, sige. So anyway, ah, sa ngayon po, no, dito po sa inyong grupo, i- ilan po dito ang ang namatayan ng anak po as they claim nga allegedly ay may kaugnayan po doon sa Dengvaxia?
Ah, hindi ko po masabi ng exact kung ha ah, kung ilan po yung namatay kasi ang ang alam ko lang po yung nag-file lang po ng ano cases sa public attorneys kasi dito po sa grupo namin may ma may mga nai-save din po ako na namatay na naturukan ng Dengvaxia, pero hindi po sila nag-file ng kas ah, hindi po sila lumapit sa ating public attorney's office.
Mm.
So kung sino lang po yung lumapit, yun lang po yung meron kaming ano, bilang.
Mm. Opo. Okay, opo, sige po. Okay, sige po. So, ah, so, so ma'am, ah, yun hong kaso ninyo, kayo mismo, kasama kayo sa mga complainants, di po ba?
Ah, yung kaso ko po, kasama po ako dun sa ninety-eight cases sana kaso na-dismiss po yung sa case ng anak ko dahil ang sinasabi po kasi nila hindi hindi pa naman po patay yung anak ko, buhay pa po. So, napakasakit po para sa akin na sabihin nila na yun ang dahilan.
Mm.
Dahil kailangan pa ba mamatay yung anak ko bago magkaroon ng hustisya, eh, dumanas naman po yan ng, um, maraming ah, sorry po sir ha, kasi nagka severe dengue po yung anak ko last two thousand eighteen po kung nag kung hindi po ako nagkakamali.
Mm.
So, naagapan lang po siya sir kaya eto survivor po yung anak ko sa awa ng Diyos at nagpapasalamat po ako sa Public Attorney's Office, siyempre sa ating Panginoon at saka yung mga ibang doktor na tumulong sa anak ko. Kaya ito po, ah, kasama po talaga ako sa lumalaban, hindi lang sa mga namatayan kundi para din po sa mga buhay sir.
Mm. Mm. Opo. Na, op,
Kasi marami din po kaming binabantayan na naturukan na hanggang ngayon ay nangangailangan po ng tulong ng D O H.
opo, opo. Opo. Nagkaroon po ano, nagkaroon ng severe dengue ang anak niyo at ano nung nangyari po ito, saan siya ospital ginamot at ano naging kondisyon ng bata?
Sa Medics po sir ginamot. So, naagapan naman po sir, ah, hindi, ah, ah, na-confine po kami, ah, I think mga one week din po yata.
Mm, mm.
Ah, kami lang po kasing, ah, talagang tumulong sa anak ko at maya't maya may tumatawag po sa'min para alamin kung anong kondisyon ng anak ko nung time na yun.
Opo. Opo, opo. At ah, yung pong anak niyo, nag-agaw buhay po siya nung panahon na iyon, nanay?
Muntik na po sir kasi, ah, talagang hinang-hina po siya tapos hindi rin po namin siya gaanong makausap.
Mm-mm.
Kaya po, ah, pasalamat na lang po ako sir kasi may idea na po ako kung paano, ah, maagapan yung anak ko, agad-agad po pong nadala sa ospital.
Mm-mm. Opo.
Eh, ang sa'min lang po paano yung mga iba na walang alam.
Opo. Sina- Opo. Yun ho bang anak niyo ay sinalinan po ng dugo?
Ah, hindi na hindi ko na po matandaan, parang hindi na po yata sir.
Mm. Okay. Opo, opo. Sige po. So, uh, sige. So, sa ngayon po kasi tumatawag din po kami sa D O J, maging sa tanggapan po ni Congresswoman Garin, no? At maging sa Public Attorney's Office para maintindihan po ito. Para lang ho maintin- ma- maunawaan po ng ating mga tagapakinig at mga manonood, dito po sa inyo pinaglalaban na ito. May dismissal po doon sa ilang mga nagsampangan ng kaso. Hindi ko lang humawari kung saan ba itong particular na R T C, pero may pending pa kaninyo ngayon sa Quezon City. Para lang ho nila maintindihan ito inyong ipinaglalaban na ito. Ano po ang inyong masasabi ngayon dito po sa dismissal na ito at ano inyong masasabi sa mga pending case pa po ninyo laban nga sa mga sinasabi ho ninyo ng mga taong responsable dito po sa Dengvaxia vaccine? Sige po, ma'am.
Ah, nakikiusap po kami sa ating D O J Secretary na sana po wag naman pong ibasura ang aming kaso. Bigyan niyo po kami pagkakataon na mabigyan ng katarungan ng hinihiling namin sa mga anak namin, lalo na doon sa mga namatayan ng mga anak. Kasi po hindi po biro ito sir, ah, yung ginawa po nila kasi hindi naman po kami yung nagsabi na may risk, kundi ang manufacturer po mismo ang nagsabi na mayroong risk, risk sa mga hindi pa naturukan ng, ay sa mga hindi pa po nagka-dengue. So ito na nga po, nangyari na nga po yun sir. Wala na po tayong magawa doon kasi namatay po sila, pero ang kailangan lang po namin is talagang hustisya para sa kanila. Kasi ang kung hindi po magkakaroon ng hustisya sa mga batang to, paano na lang po yung mga susunod, mauulit at mauulit po to sir. Tsaka ang hirap po talagang tanggapin na walang mananagot dito sa mga, ah, pinagpraktisan nilang mga bata. Aminado naman po sila na nasa clinical trial test pa lang po yung Dengvaxia at ang manufacturer mismo umamin na may risk sa mga ano, hindi pa nagka-dengue. So anong gagawin natin? Alangan naman po na pabayaan na lang natin to sir na hindi magkaroon ng hustisya at kalimutan na lang po. Hindi naman po lahat ng mga batang to ay magkas-, magkakasama sa, sa iisang lugar. Hindi naman po pwede natin sabihin na nagkataon lang. Meron po talaga dapat managot at yun po yung pinaglalaban namin na sana wag po silang maging bulag sa katotohanan. Bigyan po nilang pagkakataon na makita yung mga naisubmit naming evidence kasi po dumaan naman po lahat to ng, ah, sa, sa wastong proseso, yung ginawang autopsy ng P A O. Ito kasi yung body evidence lang po na hawak namin na nagpapatunay na ito po yung nangyari sa mga batang namatay sa dengue, ah, sa Dengvaxia.
So sana po uh, pagbigyan po kami, sir. Yun lang po ang hiling namin at sana wag pong uh, baliktarin yung sitwasyon. Ilabas po nila yung katotohanan. Gusto naming malaman ano po yung solid proof nila na nagsasabi na walang side effect ang Dengvaxia dito sa mga namatay. Kasi ito po, may body evidence na po kami. Pumayag po yung mga magulang na masuri yung mga anak nila. Ano po ba ang dapat, dapat gawin? Ano, ilan pa po ba ang dapat magsakripisyo para bigyan po kami ng hustisya, sir?
Opo. Sige po, salamat po na marami. Ano, ah, ah, Sumachen, dito sa iyong pagbibigay ng panahon sa aming programa para din mapakinggan ang panig ng inyong grupo. Salamat at good luck sa inyo. Salamat, Sumachen.
Maraming salamat din po, sir, sa pagkakataong binigay niyo sa amin para uh, may, maihayag po ang aming mga damdamin at saloobin. Maraming salamat po at mag-
Thank you. Salamat na marami. Si uh, Sumachen Dominguez, ang presidente po ng Samahan ng Mga Magulang Anak ay Biktima ng Dengvaxia.
True F M.